Panginoon ko, salamat po Diyos ko. May mga taong ganito na nagmamalasakit sa akin. Salamat, Panginoon.
Gaano naman kahirap ang buhay dito?
Sobra.
So ayun mga kababayan, mga, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga po, isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Saan man kayo naroroon mga kababayan, ingatan po nawa tayo ng Panginoon at i-bless tayong lahat. Ayan. Mga kababayan, sa araw na ito, kung natatandaan niyo po itong lugar na aking kinaroroonan, dito ko po unang natagpuan si Tatay Fred. At na nung aking siyang nakapanayam ay sadya nga naman talagang nahabag ang damdamin ng Team Daddy Frankie at maraming naawa sa kanyang kalagayan. Kaya naman mga kababayan, sa araw na ito ay muli natin siyang babalikan at kakamustahin at kakausapin din natin ang kanyang mga anak kung bakit nga ba doon lang siya nakatira sa maliit na barong-barong na yon na talagang uh, pag umulan ay mababasa na siya at syempre labas-pasok ang mga lamok. Kaya naman mga kababayan, syempre hindi natin alam kung ano talaga ang punot dulo. Kaya samahan niyo ko para malaman natin at makausap din natin ang kanyang pamilya. Sana makausap din natin ang kanyang mga anak, pati ang, ang asawa ni Tatay Fred. Mga kababayan, bago tayo magpatuloy, maglalambing po ang Daddy Frankie na please support nyo rin po ang aking mga kasamahan, ang aking team. Yan. Maraming maraming salamat mga kababayan. Samahan nyo po ko. Diretso tayo kay Tatay Fred. Thank you. Opo. So ayan mga kababayan, dito po yung nilalakad ni Tatay Fred. Bali, bundok-bundok kasi ito mga kababayan, kaya mag-ingat. At uh, itong natagpuan namin lugar na naman ay sa kabundukan na naman talaga. Kaya si Tatay Fred mga kababayan, meron siyang tungkod. Mabilis pagpababa, hindi pa hingal. Pagpaakyat na, yun na, Kalbaryo.
Excuse me. Malakas ulan yata kagabi, ano? Anod-anod yung mga ano. Daming mangga. Mangga, santol. Masipag ka lang kumuha, no? Tapos ibibenta. Mas malapit yata yung una nating pinagbabaan. Ano? Tara. Sana si tatay. Ito. Ay. Hello, tay. Ay. Ay, hello, tay. Magandang hapon po. Kumusta ka na, tay? Sige lang, tay. Kumusta po?
Sa awa ng Diyos, ah, kahit papaano, maka, ano pa rin, ginagabayan ako ng Panginoon.
Hmm.
Yan lang naman ang pag-asa natin. Lahat tayong nabubuhay.
Opo. Bumalik ako, tay. Bumalik ako kasi gusto kitang kumustahin.
<laughs> Salamat.
Oo. Opo. Kumusta si nanay? Nasaan si nanay?
Nasa probinsya, ka, kaalis lang kahapon.
Ay, nasa...
Ay, kaninang umaga.
Bakit?
Ang nanay niya may sakit din sa La Union.
Oo.
Kaya pumunta rin doon. Dala nga yung, ah, wala na pala kaming anak na, ano, iisa na lang na, na binatilyo ang anak ko.
Mm-mm.
Ay,
Ilan ba yung anak mo, tay?
pangalawang asawa ko na yan, kasalo kami niyan sa Pangasinan.
Oh, sa pangalawang asawa mo, tay, ilan anak mo?
Anim,
Anim. Sa unang asawa?
apat.
Apat. So, anim yung anak mo dito.
Oo, sa pangalawa.
Lahat nasa hustong gulang na.
Oo, may mga pamilya. Ah, natitira diyan, nandun yung isa kong anak.
Ay, nandyan naman isa.
Ano, nandiyan, na, nasa trabaho yung asawa niya.
Hmm. Pwede namin sila makausap, yung mga anak mo, tay?
Ayan, yun lang naman. Ano, may, oo, isa, isa ang anak ko nandiyan.
Ay, yung isang anak?
Yung isa, nagbibinatilyo na.
Opo.
Kasama doon, nang namit, namili ng prutas dahil tinitinda rin nila sa
Hmm. Hindi ka ba nahihirapan sa dito sa tinitirhan mo, tay? Dito sa bahay mo? Parang ang liit, oh. Hindi nakaunat yung paa mo.
di, oh, may, di na, unat ko naman.
Ah, naunat naman.
Kaya, kasi gusto ko dito, pagtulog ko, ayaw kong maistorbo kasi <laughs> magugulo yung mga apo ko.
Hmm. Kaya dito ka.
Ah, oo, dito pinili ko.
Dito ka natutulog.
Pag nakatulog ako, pag ano, wala nang istorbo. Lalo ngayon wala yung asawa ko, nasa Pangasinan.
Hmm. Bakit? Istorbo din ba yung asawa mo?
Ay, hindi naman.
Hmm.
Matagal nang hindi pumupunta roon.
Oo.
Umalis yung, umalis dito, o doon yung asawa ko.
Wala pa kaming maliit na yung isa kong anak, bunso.
Opo.
Ngayon dalawa ng anak saka siya bumalik.
Hmm.
Kaya matagal-tagal din.
Bangon ka, tay. May dala akong mga ano dito, tinapay. Kaya mo bumangon?
Salamat sa Panginoon.
Oo.
Gabayan nawa kayo ng Panginoon Diyos.
Tay, idikit ko lang yung mic.
Oh, sige.
Ayan.
Pasensya na kayo dahil ganyan na.
Okay lang. Tay, oh, ganyan ka. Para tabi tayo. Nainitan din ako eh. Okay lang?
<laughs> Kayong bahala.
Oh, ganyan yung tuhod.
Oh.
Ganyan tuhod mo, tay. Para try ko ring umupo dyan sa ano, higaan ni tatay.
<laughs> Hindi.
Eto, tsinelas mo, tay.
Kasi oh, may dala-dala nga akong napulot na mangga doon sa itaas. <laughs> Inuwi ko.
Tay, pwede tumabi?
Oh, pwede.
Oh, ito tayo. Bumili ako ng ano, may dala akong bigas para mapagsaing.
<laughs> Ay, salamat sa Panginoon.
Pagpasensyaan mo na po ito. Ayan.
Paggabayan nawa kayo ng Panginoong Hesus.
Opo. At saka tay, may tinapay, Milo.
Ay, salamat sa, ay, salamat sa Diyos.
May inom ka ba nito, tay?
Oo.
Paano saing mo, tay? Paano sa pagkain mo? Paano po?
Nandiyan naman ang mga anak ko dahil sila ang nag-aasikaso rin sa akin.
Ah, ganon. Oo, salamat naman.
Mm. Nagpapasalamat ako at binigyan ako ng mga anak pamilyang mababait.
Oo.
Salamat sa Panginoong Hesus Kristo.
Oo. Ito pa, tay, pati mga kape. Ayan, oo.
<laughs>
Nagkakape ka rin ba, tay?
Oo, yan ang ano ko.
Ayan ang buhay.
Oo, ito nga may kape pa nga ako rito.
Ay, may kape ka pa.
<laughs>
Pero siyempre, may edad ka na, tay. Bumili rin ako ng mga gatas tsaka ano, gatas, no?
<laughs>
Para mas lumakas ka, tay.
Ah. Ako, malakas pa naman ako sa tulong ng dakilang lumikha. Huwag lang tayong mawawala ng pag-asa.
Opo.
Siya ang ating buhay. Panginoon ko, salamat po Diyos ko.
Hmm.
May mga taong ganito na nagmamalasakit sa akin. Salamat Panginoon.
Opo, tay. Kaya ako bumalik kasi naawa ako sa kalagayan mo dito, tay, sa sitwasyon mo. Kaya gusto ko.
Hindi bale, eh, masaya na kami itong binigay sa akin ng Panginoon eh.
Oo.
Basta ako mayaman sa pakikisama.
Opo.
Wala akong kagalit dito. Kahit ganyan ang tirahan namin, tao kami.
Opo.
Kaya ako nagpapasalamat, wala akong magawa, yan ang kaya namin eh.
Opo.
Salamat naman, matagal na kami rito, tra- sa trentang taon na mahigit. Wala kami nagiging kaaway.
Opo.
Kaya salamat ako. Mababait naman ang mga kapitbahay namin. Di bali pagtawanan ng aming kalagayan, di bali mayaman naman kami sa pakikisama.
Opo. Bakit tayo pinagtatawanan ba yung sitwasyon mo dito?
Hindi, wala naman. Kaya lang, kung ganyan paningin nila sa amin, wala akong magawa. Basta uh, kami mayaman sa pakikisama.
Oo. Opo, yun ang pinaka-importante, ano, tay.
<laughs> Ah, mayaman kami sa pakikipagkapwa.
Yung, yun ang pinaka-important. Opo. Ang importante, hindi gumagawa ng masama.
Ka. Iyon, ay, ako, Diyos ko, Panginoon, patawarin mo po sila.
Sigurado tay, kung mahirap ka man dito sa mundong ibabaw, pagdating sa langit, nasa kaharian ka ng Panginoon.
Takot ako magkasala.
Matakot ka magkasala.
Takot ako magkasala sa Panginoon si Kristo. Yun ang pinaniniwalaan ko. Ang Panginoon hindi natutulog sa lahat ng oras.
Opo.
Nakikita ang ating mga gawain.
Opo. Bilib ako sa'yo, tay. Ah, maganda yung pangaral mo.
Oo.
Siyempre, ganyan din ang ah, nakalakihan ng mga anak mo.
Salamat ako, nagpapasalamat sa mahal na Diyos, sa Panginoong Jesucristo, dahil ang mga apo ko hindi nagkakasakit.
Opo. Opo.
Masisigla silang lahat.
Opo. Napakaswerte ng mga anak mo, tay. Napakaswerte na nila.
Kasi hindi ko ginawa ang manglamang sa kapwa. Masakit ko ang nanglalamang sa kapwa.
Mm.
Yun ang hindi ko magagawa sa kapwa ko.
Mm. Napakaswerte ng mga anak mo, tay, kasi mabait ka,
Walang masasabi sa akin ng mga anak ko.
kontento, no?
Kontento ako sa binigay. Wala akong magagawa. Yan ang binigay sa akin ng Panginoong Jesucristo. Oo. Magagawa ko.
Pero dapat sana, tay, ano, nagpagupit ka rin, no?
Ah. Minsan nanghihinayang ako ng ibabayad.
Ah, nanghinayang ka sa ibabayad. Magkano ba pampagupit, tay? Bakit nanghinayang ka?
<laughs> singkwenta pesos eh, binibili ko na lang ng ganyan kape.
Oh.
Asukal, eh, <laughs> binibili ko na lang.
Yung mga kababayan, si tatay kasi siya yung nakita natin dun sa kalsada, kaya bumalik ako dito.
Ah.
Sige. So, pwede ba natin makausap yung anak mo, tay? Okay lang?
An, uh, saan si, tawagin mo, ay si, an,
Anong pangalan niya, tay?
ma, si ano, ah, ah, ano, anak, halika nga dito.
Anong pangalan ng anak niyo, tay?
Ah, may,
Po?
ay sana si, tawagin mo nga si ano, yung, Abi, Abigail. Tawag ka nga Abigail, halika.
Kahit di. Sige. So, pun- kausapin lang namin, tay, ha?
Ah, ayan si Abigail.
Balikan kita dito.
Ah, ah, ah.
Kunin ko lang yung mic, tay. Diyan, diyan ka lang po ikaw. Sige, balikan kita.
Abe,
Ano pangalan ng anak mo, tay?
Abigail, andyan sa loob.
Abigail. O, sige po. Yan, mga kababayan, kausapin natin <laughs> ang isa sa anak ni tatay. Hello, ma'am. Pairam cellphone. Ma'am, magandang umaga. Okay lang kausapin ka? Okay lang padikit tong ano? Ayan, mic.
Ano po
Thank you. <clears throat> Ayan. Ito ang bahay niyo, ma'am. Ano pangalan ni ma'am?
Abigail po.
Oh. Pasensya na, ma'am, nakarating kami dito, ano? Pakahirap din pala talaga ng sitwasyon ninyo dito.
Opo.
Ilang taon na kayo nakatira dito?
Ba- matagal na po eh.
Si ma'am, sino po si ma'am?
Kapatid ko po.
Ah, kapatid mo rin. Oh.
Sa
Bali, ilan kayong magkakapatid, ma'am?
bali ano po sir, sa una, sa unang asawa po ni tatay, ano, anim.
Anim. Tapos,
Nag namatay po yung mother ko, nag-asawa ulit si tatay.
ah, ikaw po yung anak sa unang asawa.
Yes.
Tapos, sister niyo siya sa pangalawang asawa ni tatay.
Opo.
Sabi ni tatay, puro babae anak niya.
Yes po.
Ah.
Sa una po.
Sa, ah, sa una, ilang babae po?
Sa una. Anim po.
Oh, mangkulit ko, no? Pasensya na. <laughs> Tapos kayo pangalawa, ilang babae?
Ano po, lima.
Limang babae.
Tatlong lalaki po.
Ah, so walo.
Opo.
Oh, nasaan na lahat yung mga anak ngayon?
Yung ano po, yung nandito naman po kaso po naghango po sila.
Hmm.
Naghango po. Tapos yung iba po bumiyahe po pa probinsya.
Puro may pamilya na rin kayo.
Di po. Tatlo pa.
Tatlo pala yung may asawa.
Opo.
Ilan naman anak mo, ma'am?
Dalawa po.
Ma'am, ah, okay lang ba? May video ako, napasama kayo sa video, ah?
Opo.
Okay lang. Ma'am, ah, pwede bang matanong kung anong uh, ugali ni Tatay Fred bilang ama ninyo po?
Umalis. Mabait naman po.
Napakabait. Kaya napakaswerte ninyo, nakikita ko nga eh, wala siyang uh, reklamo sa buhay, kung ano yung nandoon.
Opo.
Pasensya na kayo, ah, medyo naawa lang ako kaya gusto ko siyang pagupitan kasi nadaanan ko siya doon sa kalsada. Nakatungkod lang yung una namin tagpo. Kaya ako bumalik ngayon, tin- dinalan ko siya ng bigas, mga gatas, Milo.
Opo.
At sinabi na pala niya na kayo ang nagluluto ng pagkain niya.
Opo.
Mama, si Tita May nakachat.
Oh, salamat naman. Pero matanong ko lang bakit doon lang siya? Gaano na siya katagal nakatira dyan?
Matagal na po kasi ayaw niya po dito sa ano, sa loob namin.
Hmm.
Ayaw niya po ng maingay.
Ay, ganun.
Opo, may mga bata po kasi kami.
Opo. Hindi, naintindihan ko rin naman kasi naki, ngayon ko lang nakita, pasensya na.
Opo.
Una kasi nag-iisip ako, bakit hindi kasama sa mga anak, pero pasensya na kayo.
Opo.
Eh, sa ganito rin palang sitwasyon, puro tarapal din talagang hindi siya mapagpahinga pag nandito.
Opo.
Pero itong lupa na tinitirhan, ano to? Rights lang? Hmm?
Ewan ko, dati ko po alam.
Ah, hindi ko rin po alam eh.
Hindi nyo rin alam. Miguel, asan ang mama nyo? Hindi ko inabot.
Wala na po, kaalis lang po kaninang umaga pa, pro, pa, pa.
Oh. Kasi sabi ni tatay, taga Pangasinan daw.
Opo.
Oo, Pangasinan din kasi ako.
Bumiyahe po ngayon.
Kailan ang balik niya?
Matagal pa po sila dun, mga one month daw po sila dun eh.
Oh, iwan si tatay. Ba't hindi sinama si tatay? Miguel, ilan na po anak mo?
Dalawa po.
Nasaan asawa mo?
Nagtatrabaho po ng ano, construction.
Nasa construction.
Opo.
Okay. Gaano naman kahirap ang ano, ah, buhay dito?
Sobra. Hmm. Kahit papaano naman po nakakaano pa rin.
Na, nakakaraos.
Opo.
Basta masipag.
Opo.
Oo.
Kaso po 'pag ganitong maulan, wala po silang pasok.
Oh, walang pasok.
Opo, kasi maulan.
Paano, anong gagawin nyo pag maulan?
Naghahango po.
Ano yung hango?
Naghahango po ng prutas.
Ah, kumukuha ng prutas.
Opo, nangangakyat po kami.
Ah, yun ang pinakahanap buhay nyo dito.
Opo.
Kahit anong prutas dyan.
Opo.
Tapos saan nyo ibibenta?
Sa Kogyo po.
Ah, mga prutas kagaya ng mga ano.
Tinutumpok. Mangga po tsaka santol.
Mm.
Gano'n po.
Araw-araw, ganun.
Opo.
Malaki naman ang kita.
Ma sakto lang po. Kasi may puhunan din po yun, eh, pamasahe din.
Ah, pamasahe.
Hati-hati pa po sa tubo.
Si ate naman, ate, kumusta ka? Pwede ba lumapit dito, ate? Si ate naman kausapin ko. Pahiram, ma'am. Padikit naman kay ate. Ate, lapit ka dito. Si ate, anong pangalan ni ate?
Willie po.
Ate Willie.
Yes po.
Oh, bakit Willie?
Puro babae po kasi sa una.
Ah, puro babae, kaya pinangalan puro kahit ang pangalan-pangalan lalaki.
Opo. Bunso po.
Eh, gusto, ibig sabihin gusto ni tatay magkaroon din ng anak na ano.
Lalaki po.
Oh. Asan ang asawa mo po, Ate Willie?
Wala po. Na?
Ah, wala pa? Dalaga ka pa?
<laughs> Hindi po.
May asawa ka?
Nasa, nasa trabaho po.
Nasaan na po? Nasa?
Trabaho po.
Hmm. Ilan po anak?
Buyag marami po.
Ha?
Pero buyag po marami.
Ilan po?
Walo.
Ha?
Walo po.
Ay, walo. Kumusta ang uh, tatay at nanay niyo po?
Kasi si mama patay na eh.
Ay, oo nga pala, no? Yung stepmom niyo po, tsaka si tatay.
Okay naman po.
Oh. Kumusta sila bilang uh, magulang? Ano masasabi mo kay tatay?
Okay naman po. Okay naman po. Mabait naman po. Tapos yung stepmother ko bilang stepmother, okay naman din po. Mabait naman. Tapos, yan, kung ano yung ulam nila dito, binibigyan kami doon.
Dito rin ba bahay mo?
Sa likod po.
Sa kabila. Oh. Magkakasundo naman kayo.
Opo.
Salamat sa Diyos, no? Sige ma'am, ah, pasensya na kayo. Medyo nadalaw ko lang si tatay.
Okay lang po.
Ano po?
Opo.
Ah, maraming maraming salamat po. Balikan ko lang si tatay. Ito mga bahay nila. Ay, mga kababayan, balikan ko si tatay magpapaalam. Tay!
Ah, gabayan nawa kayo ng Panginoong Jesucristo.
Alis na po ako. Opo.
Salamat. May mga tao pa palang katulad nyo, naka, nakahandang tumulong sa mga isang tulad namin.
Opo.
Inulit kong pasasalamat sa inyo. Salamat, salamat.
Malaman kung paano ako magpapasalamat sa inyo. Bahala na sa inyo ang Panginoong Hesukristo sa magandang inyong mga ugali, mga kaloob ng Diyos.
Mm-mm. Opo, tay. Salamat, tay, ha. Babalik ako dito.
Salamat. Ah,
Babalik ako dito.
bahala kayo.
Opo. Tay, yung perang binigay ko sa'yo, anong ginawa mo sa pera?
Ah, pi- pinaghati-hati ko sa mga anak ko, yung pinamasahe mong pumunta sa Pangasinan yung asawa ko dahil tagal na nilang hindi nagkikita.
Ha? Oo.
Kaya binigay ko yung pamasahe nila. Kaya nga nasa Pangasinan lumalis kaninang madaling araw.
Ah, salamat naman.
Ang tagal na nilang hindi, yung ang
Mga ilang taon na hindi nakapunta yung asawa mo doon?
ba, mahigit twenty taon.
Ay, tapos ngayon lang.
Oo, ngayon lang sila nakapunta. Eh, ngayon lang nagkapera eh.
Ah, ngayon lang nagkapera.
<laughs>
Buti na lang pala nakita tayo, ano?
Oo, ngayon kaya tuwang-tuwa nga rin ang asawa ko, hindi niya akalain na makakauwi siya.
Mm-mm.
Nasa La Union sila eh.
Oo. Sige tay, maraming maraming salamat. Bibigyan kita ulit ng ano, ng pera mo para may pambili kang ano, ulam.
Salamat. Kahit papaano eh. Ay, salamat sa salamat sa inyo.
Ha?
Salamat.
Teka lang, bigyan ko ulit si tatay ng pera.
Salamat sa inyo. At may mga tao. Gabayan nawa kayo ng Panginoong Hesus.
Ah. O, tay. O, one thousand five hundred, tay.
Salamat. At bayan nawa kayo ng Panginoong Hesukristo. Ang ating Panginoon hindi natutulog sa may mga mabuting kalooban.
Opo.
Alam nila, alam ng ating Panginoon na kayo'y handang tumulong sa isang mga katulad namin. Hindi ko kinakainggitan yung mga kapitbahay namin. Kita mo naman, ang gaganda ng kanilang bahay.
Opo.
Wala akong magagawa, yun lang ang kaya ko eh.
Opo. Masaya ka na dito, tay.
Oo, oh, masaya naman ako dito sa kahit papaano. May mga tao namang nagmamalasakit sa akin.
Mm-mm.
Hindi ko akalain na may mga tao pa palang katulad nyo.
Opo, tay. Ginagawa lang namin yun, tay, para mas makatulong kahit papano sa maliit na kaparaanan.
Salamat, salamat sa Panginoon.
Ayan. So, ayan mga kababayan, no, maraming maraming salamat. At uh, nabalikan natin si tatay. Nung una kasi nagtataka ako bakit dito siya nakatira.
So,
Ngayon nasilip ko po yung bahay nila.
so nakikita nyo naman eh, hindi, hindi pagkakaila.
Tal- Opo, talagang napakasikip naman pala sa loob. Ayan.
Mabuti pang kayamanan na itatago, pero ang kahirapan hindi mo maisasantabi.
Hindi may tatago.
Hindi maitatagong kahirapan, talagang nakikita ng kapwa.
Nakikita, opo.
Salamat sa Panginoong Hesus sa nagabayan kayo.
O, sige tay, gabayan tayo ng Panginoon.
Panginoon.
Sana sunod na mga araw ay makabalik pa ako, ano?
Salamat sa inyo.
Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. Pansamantala po, magpapaalam si Daddy Frankie po. God bless po sa atin lahat. Shout out sa Team Rise Above. God bless.
Salamat.
Sige tay.